Dumating na ang araw ng asawa ko naman ang magpapatanim. Kaya't samahan niyo akong subaybayan kung paano sila magtanim ng petchay. Kaya let's go! Walang bibitaw! Magandang araw mga kumare kong bakla! Panibagong araw na naman sa atin dito sa Lamesadam. Ngayon mga kumare kong bakla, ang araw na magpapatanim ang aking asawa. So mga kumare kong bakla, maagang maaga pa lang inapunta na kami dito sa Lamesadam. five A M pa nga lang ng umaga ay naggayak na kami pumunta dito sa Lamesadam. Kasi nga naman kailangan naming maagang bunutin itong mga punla. Hindi kasi siya pwedeng tanghaliin na lang pagbubunot mga kumare kong bakla at baka abutan nga naman ng init. Ito nga mga kumare kong bakla ang tatlong plat na bubunutin namin para ilipat dun sa pagtataniman. At tinulungan na nga kami ng kanyang kapatid at ng kanyang mama. Para nga naman mapadali ang pagbubunot namin ng punla at hindi kami abutan ng init dito. Sa pagpupunla pala mga kumare kong bakla, ito ay inabot din ng dalawang linggo. Pinatibay din kasi yung kanyang mga ugat para at least kapag inilipat na siya, eh talagang mabubuhay siya. Dito nga yung mga kumare kong bakla, alas siyete na nga ng umaga at lumalabas na yung si Haring Araw. Kaya tingnan nyo naman mga kumare kong bakla kung gaano kabilis kami magtanggal na ng punla. At apat ba naman kami nagtatanggal niyan. So naubos na rin namin sa wakas yung mga punlaan, talaga namang inubos namin yan. Huli na nga namin namalayan mga kumare kong bakla, ang kapal pala ng per plat ng punlaan niya. Kaya tingnan nyo mga kumare kong bakla, talagang napuno yung refrigerator nila. Refrigerator! Dahil tapos na kami sa pagbubunot ng punla, kinuha ko na yung lagayan ng paglulutuan namin. Dito nga sa part na to mga kumare kong bakla, tinakpan niya muna yung kanyang punlaan para at least kahit papano hindi ito mainitan. Sa part na nga nito mga kumare kong bakla, ito naman ang aming mustasang bubunutin ngayong araw. At pagkatapos nga ng lahat, ito na nga at kailangan na namin magsaing. Ito ay dalawat kalahating kilong bigas mga kumare kong bakla. Kaya kailangan medyo malaking kaldero. Dito nga ay nagsimula na siyang magpaapoy para maredy na namin ang aming isasaing para sa magtatanim. At habang nakasalang nga ang aming sinaing, inire-ready na rin namin ang aming lulutuin. So ito yung ulam nila ngayon mga kumare kong bakla. Una ko nang hiniwa yung mga rekado at talong. Siyempre mga kumare kong bakla, siya talaga ang una nagtimpla niyan. Aba mga kumare kong bakla, hindi ko naman talaga alam kung paano niya titimplahan yan. Kaya eto, ang kumare niyong bakla, taga-video na lang talaga. Dito mga kumare kong bakla, ipinagsama-sama niya na lahat ng rekado para at least isang lutuan na lang. At syempre nilagay na rin niya itong gata from Batangas.